Uh, may nagtanong po sa akin, no? Uh, Boss Ry, pag po ba hindi rehistrado ang inutangan, pwede nang hindi bayaran? Ayun ang ano, uh, malaking katanungan. Ano po? So bago ko sagutin yan, no, um, meron po tayong paraffle, no? Uh, nag-run siya simula nung March, ah, March, sorry, nung simula nung October fifteen hanggang November fifteen, at ang draw po niya is sa November nineteen. Pakipanood po yung aking video na paraffle ni Boss Ry. Andun po lahat ng mechanics, no? Sumali po kayo, sayang po yung one thousand, no, worth of GCash, no? Um, okay, ang sagot po dito, uh, well, ano lang naman po yan eh. Um, kasi para sa akin, utang is utang. Nakasabatas po yan, no? Na pagka ng utang, kailangan bayaran. Okay. Regardless yan kung rehistrado o hindi. Okay po, yun po. Kasi ang tanong is ano eh, Boss Ry, pag po ba hindi rehistrado, ang inutangan, pwedeng hindi bayaran. Kasi, ang logic ko po doon, bakit is, paano po yung mga in, ano, mga, for example, nangutang kayo sa kakabarkada nyo, eh, hindi naman ho rehistrado yun eh. Di po ba? So, ibig sabihin, hindi nyo nababayaran. Di po ba? Yun yung ano ko, yun lang yung logic ko, no? Um, so, para sa akin, kung ako kung tatanungin, ano, pwede nyo sundin, pwede nyo hindi. No? Ito yung aking opinion. Opinion po ito ng isang kolektor. No? Regardless kung rehistrado o hindi, bayaran niyo po. No? Um, kasi ano eh, um, ayon nga sa batas, kailangan bayaran. May inutang kayo eh. Diba? Pagka may inutang, kailangan may bayaran. Um, kasi kalimitan po ng ano ng mga comments ganyan, no? Illegal naman yan eh, scam naman yan eh. Ah, ba't ko babayaran? Um, unang-una po, uh, kung yan is scam, hindi kayo naka-receive ng pera. Naka-receive po kayo ng pera eh, no? Kaya lang nyo na siguro nasasabi na scam kasi uh, medyo deceiving yung kanilang uh, pagmamarket dun sa kanilang loan, no? <clears throat> Excuse me po. For example, um, mayroon kasi nagsabi, nakapangutang siya, four thousand, natanggap niya lang two thousand plus. Diba? So, deceiving siya. So, sinasabi nila, scam na. Actually, hindi naman siya scam kasi natanggap niya yung pera eh. Diba? Uh, kasi pag sinabi mong scam, wala kang nakuha. Ikaw ang nakuhanan. Di po ba? May, yun yung para sa akin, scam. Ha? Pero kung nakatanggap, nakatanggap ka kasi ng pera, uh, hindi siya scam. Nakatanggap ka eh, nakapangutang ka sa kanya eh. No? Yun yung may mga tanong na ganun din po. No? Tapos, may mga tanong din sa akin na um, pagka po ba naharas, eh, ano, uh, nang haras, hindi ko na pwede, ano, pwedeng hindi ko na bayaran. Eh, Bayaran nyo pa rin kasi actually ang naging problema lang naman ho doon kasi ano eh, nagpuno, ano, ang pinagsimulan nung pang ano, kaya kayo naharas, hindi kayo nakabayad sa oras. Kasi nga, kagaya nung sinabi ko dun sa nakaraan kong, mga nakaraan kong video, no, yung mga nandyan po sa O L A na yan, hindi naman ho marunong mangolekta yan, eh. Ang alam lang talaga niyan, manakot. No? Nakakaawa ho sila kasi wala silang alam sa paniningil. Di po ba? Hindi man lang ho sila na-guide ng kanilang mga heads saka supervisor, no? Uh, kaya ang dapat talaga dyan sa kanila is, well, ako, agree ako na mapuksayang mga yan, no? Pero bayaran nyo pa rin, no? Kung ano man po yung, kuwari, nakapang, ang in-apply nyo is three thousand, di bayaran nyo ho yung, ano, yung loan amount nyo. Yung three thousand plus yung interest. Hindi ho yung penalty, ha. Makikita nyo naman ho yan sa apps nyo, eh. Di ba? Kasi nandun nyo yung principal amount, di ba? So, bayaran nyo lang yung principal kasi principal plus interest, yun ho ang bayaran nyo. Huwag nyo hong bayaran yung ano, yung penalty kung nalalakihan kayo. Di po ba? Tabi nyo yung ano, yung uh, proof of payment nyo. Para at least may prueba kayo in, in the event na magtatawag pa rin sila. Di ba? Kasi wala nang ano, hindi ko baga, pag nabayaran nyo na yung principal nyo tsaka yung interest, hindi nalalaki yun eh. Kasi wala naman siya pagkukuha na ng penalty. Di ba? Ang, ang computation kasi ng penalty nando sa, nasa ano eh. Nasa amount ng inutang mo, hindi naman sa penalty kuku-, hindi naman sa, sa ano yun eh. Sa penalty kukunin yung penalty. Di ba? So, bayaran nyo. Bayaran nyo po. Um, para wala na rin kayong bigat na dinadala. No? Pero ang tip ko sa inyo, wag ho muna kayong ano, uh, kumbaga bayaran nyo siya pagka talagang uh, kumpleto na yung pera nyo. Tingnan nyo ho sa, kagaya ito ho, ha, tip ko ha, tingnan nyo sa app kung magkano talaga lang yung nahiram nyo. I-disregard nyo po yung penalty. Bayaran nyo lang ho yun. Tabi nyo yung inyong proof of payment, no? Para in the event na dumating dun sa point na tumawag ulit sila, may, meron kayong ano, maipapakita sa kanila. Ano po? Uh, tapos may mga tanong din na ang laki-laki daw ng interest, ang laki-laki daw ng uh, processing fee. Well, ang suggestion ko po, no, uh, kagaya ng lagi kong sinasabi, bago ho nyo pasukin, no, yung iba, yung ano, panghihiram sa mga online lending apps, eh, i-check nyo muna yung mga reviews, no? Uh, na makikita nyo naman ho yan bago nyo ma-download eh. Sa Play Store, makikita nyo naman ho yung mga reviews dun eh, di ba? So, Anuhin nyo na lang, uh, busisiin nyo na lang, no? Hindi, hindi porke ito kailangan nyo pera, utang agad, download agad. Eh, kayo rin na mapapahamak. Kayo rin sasakit ang ulo. Ano po? So, I hope po nasagot ko yung tanong, no? At uh, muli po, maraming maraming salamat sa panonood, no? Uh, talaga pong overwhelmed ako, no? Taos puso ako nagpapasalamat sa inyo, no? Uh, maraming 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 salamat po. Sa ngayon po, yun lang.